Yan mga kadiop, pagkatapos dun sa Lamar, ito yung katabi ng Lamar Beach Resort, ito naman yung Jana. Jana Beach. So pasukin natin, tingnan natin yung style ng ano nila, cottage nila kung paano, anong diskarte. Meron sila ditong ano, volleyball fence. Ayan, may fence sila, pwede kayo mag-volleyball. Pwede rin kayo magtayo ng tent dito, ano, para sa dito yung view nyo sa dagat. Isa lang yung beach niya dito sa harapan, ito pa rin yung nakikita. Pero yung mga may-ari nito tabi-tabi, iba-iba. Iba-iba yung ano nila, atake ng mga ano nila dito, cottage. Tsaka yung mga presyohan nila siguro, iba-iba rin. Ito yung Jana Resort. Jana Beach. Beach Rule. Ayan. Pasukin natin. Sa labas may tindahan na. Swimming is allowed until 6:30. Bali 6:30 lang pala yung dagat dito kasi nga madilim, walang lifeguard. So ganito yung mga atake ng ano nila rito. Cottage, yan, pwede matulog sa loob. Bonfires not allowed. Bawal mag bonfire kasi nga mahangin. Ito malaki oh. Pang grupo talaga itong beach na to. So wala pang guest ngayon kasi nga maaga pa. Ayun yung CR nila. So napakasimple pero matindi ang atake nila. Maraming cottage. Yung CR, bali isa, dalawa, lima, mga anim, pito, walo, siyam, 10. Bali anim, yan. 7. Meron sila 7 cottage. Yan yung ano nila style. Yan ako, ewan ko, wala tayong makausap kung magkano yung ganyan. Mamili na nga lang kayo kung saan kayo pupunta. Para ano. Okay, dito naman tayo sa kabila. Tingnan natin yung atake ng ano nila rito. Style ng beach nila rito sa kabila. Pero isa na yung view ah. Ganito pa rin yung view rito. Makita mo yung ano doon, kabundukan, kabilaan. Parang yung sa Ternate. Ganun na ganun yung atake. Dito naman sa kabila, may mga bisita rito. Dito sila natulog. Ano ngayon ah, 6:47 na. Iniikot natin tong mga beach dito. Ayan, mga cottage. Mamimili na lang kayo kung saan kayo papesto. Kasi kami doon kami sa dulo, maluwag, sa co-op. Maganda naman kasi isa lang naman yung view niya. Talagang dito pa rin. Ang hanapin nyo lang yung murang overnight stay nyo o magkano. So dito tayo sa dulo. Ayun, ang ganda ng jet ski oh. Sarap magpa-picture dyan.
Ito naman yung Victoria's Beach Resort. Talaga namang ang ganda ng datingan nila. Meron sila rito ano, jet ski, kayaking, banana boat, island hopping. Ayan. Dito tayo sa ano, Victoria Beach. 300 bucks per head. Jet ski 2.5. Lucky Beach 2.5. Maganda. Ito yung jet ski nila. Oh. Ayan, datingan na lang Victoria Beach Resort. Ayan ang arangkada nila. So dito naman tayo sa kabila. Tingnan natin yung datingan nila rito. Ang ganda. Tabi-tabi lang yung mga resort dito kaya makakapamili ka kung anong saan ka komportable. Hanggang doon to sa dulo sa may mga nyogan. Yung resort na to. Ito naman yung Rica Blanca Beach Resort. Ayan si Kuya. Naglilinis. Kuya, magkano yung cottage overnight? Ayan si Kuya.
1,000.
1,000? Mura na yan. <laughs> Kaya, good morning. Nagba-vlog. <laughs> Na-vlog natin yung mga beach dito. Baka sakaling dayuhin kayo. Ayan si Kuya. Good morning. Welcome nyo sila Kuya sa beach nyo.
Welcome to Rica Blanca Beach Resort.
Ayan. Kayo po yung nangalaga rito sa beach.
Friendly price lang po.
Okay. Magkano po yung ano nyo rito cottage? 1,000. Overnight. Ibig sabihin, mahal pa pala yung nakuha namin doon sa co-op. 2,500. Nasa co-op kami.
At ano rin yun? 3,000 sa amin, meron.
Ah, overnight.
Depende kasi sa laki yun, boss.
Marami kasi kami. Isang jeep kami.
Saan kayo napunta?
Tatlo. Sa co-op kami sa dulo.
Ah.
Doon kami nagpabook kasi. Eh okay naman kasi maluwag yung space doon.
Anong pangalan ng page mo?
Ah, Ka Day Off Vlog. Ka Day Off.
Sa Day Off?
Oh, vlog. Mapapanood dito sa Ka Day Off Vlog.
Sige, ikuan ko na lang.
Ah. Yun yung binablog ko yung mga resort mula roon sa dulo hanggang dito para ano, dayuhin nila. So, pwede ka magtayo ng hammock. Ano raw dito? 3,000 overnight. Yung cottage nila. Ito, meron ditong ano, ihawan. Pwede ka mag-ihaw dyan. Tsaka may mga nyog. Magtatayo kayo ng ano, hammock dito. Maglagay ng hammock yan, sanduyan. Habang nakatingin doon sa dagat, dito, ayan. Hammock-hammock na lang dito. Paduyan-duyan na lang habang ano, sarap ng ambience dito. Ayan. Ah. Andito tayo sa Rica Blanca Resort, Beach Resort. Talaga namang mamimili na lang kayo dito ng magandang pepestuhan nyo. Isa kayo komportable. So, ikot pa tayo, no? Kasi marami pa tayong pupuntahang beach dito. Andito lang naman tayo, kaya libutin na natin. Okay?
Kaya ko rin pagkain. Pag araw naman, ayan, may mga nakaduty akong ano dyan, lifeguard.
Maganda kasi may lifeguard. Kaya ano. Narito tayo sa Rica Blanca Resort, sa beach resort. Kausap natin yung may-ari. 3,000 yung cottage niya, overnight. Overnight po, meron po, no?
Walang entrance yan.
Walang entrance, no? Pare-pares lang sila, ganun yung ano nila. Walang entrance, wala rin bayad yung tent pitching.
Saka may sariling tubig yan, sir.
Ayun ang kagandahan doon, may ilaw tsaka tub, ano.
May sarili siyang jet pump.
Oo.
Kaya pagka walang power, mahirap kasi pag walang tubig, may poso rin.
Oh, yan. Yan, maganda kompleto sila kaya wala na kayong hahanapin pa. Yan, ito yung Rica Blanca Resort. Puno raw ito nung ano, Holy Week. Daming tao.
Isang ano ko dito nung huli, kulang 200 tao. <clears throat> Saka nung 30-31, 170 plus ang dalawang overnight ko dito.
Dami, no?
Ngayon, 70 packs. Padating na yun.
May nagpa-reserve na 70 packs.
Package to, nakapackage na yun.
Ano yun? May ilang sasakyan yun.
Isang bus.
Sambas yun, no? Sambas kasi mga 60 ang laman yan eh. Hindi pa kasama yung mga bata.
Eh, hindi mo maiiwasan may mga bantang kasama yun.
Oo. Saan daw po manggagaling?
Then saan manggagaling yung ano? Bisita natin ngayon? Ha?
Ah, sa Quezon.
Quezon daw.
Kami, Quezon City kami galing eh.
Ano, Quezon di. Tama eh, tatanghaliin na yun.
Quezon City rin kami.